What's up mga idol? S M B, matindi ang mga sinabi sa Ginebra after ng Game six. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang importanteng update lang muna tayo sandali tungkol kay Troy Rosario, dahil ngayong araw ay nagkaroon daw siya ng meeting kasama ang mga big boss ng Converge, at napakalaki nga daw ang offer ng mga ito. Nangunguna pa rin sa listahan itong si June Mar Fajardo na may napakalaking statistical points, pero sunod naman dyan ang kanyang kapwa big man na si Japeth Aguilar, at ang pangatlo naman dyan ay walang iba kundi si Scottie Thompson. Pero sa kabila ng napakalaking offer ng Converge kay Troy, hindi muna daw siya magkakaroon ng desisyon agad-agad, dahil makikipag-meeting pa daw siya sa ibang teams na interesado sa kanya, at aalamin ang mga offers nila. Samantala, lumipat na tayo sa laban na pinakahinihintay ng lahat ng mga fans. Nangyari na kasi ang Game six semis sa pagitan ng Ginebra at S M B. As expected ay magandang laban na naman ang napanood nating lahat. Sa simula pa lang ng first quarter ay sunod-sunod na agad ang pinakawalan ng San Miguel Beermen, wala pa nga sa kalahati ang nakakalipas sa quarter na ito, umabot na agad sa ten points ang kalamangan nila. Pero medyo may similarities ang nangyari noong Game five at ngayong Game six, dahil isang major rally na naman ang ginawa ng Ginebra, kaya naman from ten point lead, naibaba na lang nila ito sa dalawang puntos na kalamangan. Sa second quarter naman ay walang masyadong highlights na nangyari, dahil palitan lang ng basket ang parehong team, kaya naman napanatili ng S M B ang kalamangan nila sa pagtatapos ng second quarter. Pero sa third quarter naman ay dito na naramdaman ng S M B ang comeback ng Ginebra, dahil isang matinding run ang ginawa nila, kaya naman from seven point lead, nakakuha pa sila ng tatlong puntos na kalamangan dito. Sa fourth quarter ay mainit ang kamay ng mga Ginebra players, umabot na sa eight points ang lead nila dito, pero may sagot ang S M B dyan kaya biglang dikit ang score, may chance pa ang S M B manalo pero hindi pumasok ang dalawang four-point attempt nila. Samantala, pagkatapos naman ng Game six ay may sinabi ang S M B, credits daw sa Ginebra dahil sa ganda ng pinakita nila, masyado daw silang malakas ngayon kaya napakahirap talunin, deserve daw ng Ginebra ang panalo na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.